Bili pa tayo isa.
O sige, sige, walang problema.
Nabitin,
Sino bibili ng alak ba?
Abay, ambagan tayo.
Oo nga, maganda. Sino bibili? Sino bibili?
Ito, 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 kayo na Ah.
Oh, sige, sige, Oo, no problem.
Patakbo kayo, Albert. Magpe-prepare ako sa loob ng pulutan.
Sabay-sabay nating ipanalangin ang kaibigan nating feeling strong sa inuman. Pag nalasing, mahilig manghiram ng unan at hindi mapakinabangan. Para sa kaibigan nating lakas-lakasan, tugunan po natin.
Ang kapal ng iyong mukha, ang lakas mong mamulutan, wala ka nang ang ambag, nagsama ka pa, hindi ka na nahiya.
Pakiulit natin.
Ang kapal ng iyong mukha, ang lakas mong mamulutan, wala ka nang ang ambag, nagsama ka pa, hindi ka na nahiya.
Kanina lang bumabangga ka pa, ngayon bagsak ka na kaibigan, tugunan po natin.
Ang kapal ng iyong mukha, ang lakas mong mamulutan, wala ka nang ang ambag, nagsama ka pa, hindi ka na nahiya.
Kanina lang malakas ka pang mamulutan, ngayon ikaw naman ang pulutan, tugunan po natin.
Ang kapal ng iyong mukha, ang lakas mong mamulutan, wala ka nang ang ambag, nagsama ka pa, hindi ka na nahiya.
Sa susunod umaasa kaming mag-aambag ka na ang kapal ng best mo kaibigan, tugunan po natin.
Ang kapal ng iyong mukha, ang lakas mong mamulutan, wala ka nang ang ambag, nagsama ka pa, hindi ka na nahiya.
Demand ka ng demand sa pulutan, pag inutusan ka naman bumili ng yelo, napakatamad mo kaibigan, tugunan po natin.
Ang kapal ng iyong mukha, ang lakas mong mamulutan, wala nang ang ambag, nagsama ka pa, hindi ka na nahiya.
Mahal ka namin kaibigan, sana maganda ang panaginip mo po kinang ikes. Tugunan po natin.
Ang kapal ng iyong mukha, ang lakas mong mamulutan, wala ka nang ang ambag, nagsama ka pa, hindi ka na nahiya.